Mga kababayan, grabe talaga itong mga utak ng mga DDEBs, you know? O ito po, isang DDEBs vlogger na si Jun Abines, ang binanatan ho, oo, itong si Governor Pam Baricuatro ng Cebu po, ano, Cebu City. O, ang sabi niya po dito, "Cebuanos, we are betrayed. Someone used the Duterte flag, but she loves and lick PBBM ass." Oh my God. Oh, Governor Pam, oh, tingnan mo, binabanatan ka nung kapwa mo DDS, oh. <laughs> Ha? Well, mga kababayan, etong si Governor Pam kasi, eh, ba'y nagpasalamat ho dito kay or sa mabilisang aksyon ng Marcos administration, ha, na paghatid po ng tulong diyan po sa may Cebu na kung saan po ay nagkaroon nga po ng 6.9 na lindol. At ayun nga, sabi nga ni Pangulong Marcos, mga kababayan, eh hindi, kumbaga parang hindi po niya magagawa yon kung hindi rin po tulong ng ano ng LGU. So ibig sabihin lang, mga kababayan, at hindi magagawa or hindi mabilis ang aksyon kung wala po ang LGU. So kinikredit po ni Pangulong Bongbong Marcos, sa lahat din na tumulong. Hindi po niya yung okay sige, ako ano diyan, ako parang alam niyo yung ganon, yung lahat kay Pangulo ganon. Hindi po, kinikredit niya rin po yung mabilisang kilos, no, sa LGUs. Oh, which is totoo naman. Ngayon, mga kababayan, <laughs> wala talaga sa ayos itong mga DDFs na to. Oh. Ano bang gusto nitong si Jun Abines? Ang maalala ko mga may ano to, may kaso to eh. Itong si Jun Abines, pero ayun, pakalat-kalat diyan sa may Cebu. Oh. Oh, yung mga ano, nandiyan sila ano to eh, pakalat-kalat to sa ano. Ha? Pa-video-video po diyan yan ah. Oh, hindi ko lang alam kung ano yung kaso niya, cyber libel ata or whatsoever, ano. Oh, ngayon, anong gusto mo, Mr. Jun Abines? Hindi tumulong ang Marcos administration? At hindi papansinin nitong si Governor Pam Baricuatro ang tulong na ipinaabot or dinala diyan ni Pangulong Marcos, ganon? Eh, pasensya ka, hindi katulad ninyo itong si Pam Baricuatro, although DDS siya, okay? Kasi sinasabi niya ang tawag nito, ang Cebu ay Duterte country. Pero ayun na nga, mga kababayan, hindi niya kasi kayo katulad na yung utak ninyo punong-puno ng galit, punong-puno ng puot at kung ano-ano pang mga kasamaan, di ba? Kaya itong si Governor Pam, for the sake of Cebuanos, di ba? Nagpasalamat siya, winelcome niya yung tulong ng presidente. Oh, eh ganun din naman ang ginawa niya kay Sara Duterte, winelcome niya rin naman, di ba? Eh, hindi niya naman sinabi na, hindi, hayaan mo na yan kasi nandito naman si Marcos. Hindi niya naman ginanon na. <laughs> Yan ang mahirap sa inyo. Meron na nga pong kalamidad, meron na nga pong dilubyo. Ha? Ang gusto ninyo, Eh, galit-galit pa rin, puot-puot pa rin. Diba? Ito po yung pagkakataon na tayo po or ipakita po natin na wala pong kulay-kulay, wala po tayong political affiliation. Kasi bakit, mga kababayan? Taong bayan ho, di ba? Cebuanos ho, or kung ano man po yan, ang nangangailangan ng tulong dito. Bakit? Ha? Nung ipinamigay ba ni Pangulong Marcos yung tulong, nagsalita ba siya na lahat ng mga DDS na mga Cebuano, yung mga gustong magpabagsak sa akin, gusto kong palitan? Oo. Sinabi niya ba, huwag niyong bigyan ng tulong, ganan? Eh, hindi naman sinabi ni Mr. President yun eh. Para sa lahat yan, DDS ka man, loyalista ka man, Kakampink ka man, yellow ka man, hanggat nandyan yan, para sa lahat yan. Diba? Pero ang sa inyo kasi, Jun Abines, ha? Pinipili ninyo ang tutulungan ninyo. Kaya mahirap, mga kababayan, kapag ka yung amo ng mga ito ang maupong presidente kasi sigurado ho, kapag ka, ha, loyalista ka, kapag ka ikaw Kakampink, ikaw ay yellow, ha, may tulong ka pero hindi tulad nung tulong dito sa kabila ng mga kakampi nila. Ha? Yung mga DDS, di ba? Kaya, oh my goodness. Well, masasabi ko na lang dito kay Jun Abines, good luck, ha, sa'yo. At sana hindi ka pansinin nitong si Governor Pam. Kasi bastos yung sinabi mo dito. Ha? Oh? Loves and lick? PBBM ass? Are you sure? Dinidilaan ni Governor Pam yung ano ni Pangulong Marcos? May ebidensya ka? Jun Abines? Baka na naman magtatago ka na naman at mag-iiyak-iyak ka na naman kapag inaresto ka. Or di kaya sinampahan ka ng kaso. Yan ang mahirap sa inyo. Salita kayo ng salita, post kayo ng post, tapos kapag nademanda kayo, nakasuhan kayo, papaawa effect kayo, iiyak-iyak kayo, ganun. <laughs> Kaya, oh my goodness. Pero mga kababayan, tinignan ko yung ano na ito, mukhang nagbur eh. <laughs> Pero wala na, it's too late. Ha? Jun Abines. Na-screenshot na yung mga ano, yung post mo.
Anak ka ng pu.